Kung ikaw ay lampas 50 taong gulang at napapansin mo na may mga lumalabas na kayumangging batik sa iyong mga kamay, mukha o dibdib, hindi ka nag-iisa. Ang mga batik na ito, na tinatawag ng marami bilang batik ng edad o batik ng pagtanda, ay karaniwan at nakakaapekto sa karamihan ng tao paglagpas ng 50. At alam mo ba kung ano ang mas nakakainis? Tumingin tayo sa salamin at parang ang balat natin ay ikinukuwento ang buong buhay natin, minamarkahan ang bawat taon na lumipas. Pero may magandang balita ako para sa'yo ngayon. Meron talagang natural, abot kaya, at siyentipikong napatunayang paraan para mapaputi ang mga batik na yan. At hindi mo kailangang gumastos ng malaking halaga sa mga laser treatment o mamahaling imported na mga cream. Ang ipapakita ko sa'yo dito ay wala pang 20 reais ang halaga at makikita mo sa kahit anong botika. Bago ako pumasok sa mga praktikal na detalye, hayaan mong ipaliwanag ko kung saan nanggagaling ang mga batik na ito. Dahil mahalagang maintindihan mo ito para malaman mo kung paano talaga labanan ang mga ito. Ang mga batik na ito ay lumalabas dahil sa tatlong pangunahing dahilan. Una, ang matagal na pagkakabilad sa araw sa loob ng maraming taon. Sa bawat pagkakataon na nagbilad ka sa araw ng walang proteksyon, lalo na noong bata ka pa at hindi pa uso ang usapan tungkol sa sunscreen, unti-unting naipon ang ultraviolet radiation sa iyong balat. Pangalawa, ang mga pagbabagong hormonal na nangyayari habang tumatanda, lalo na sa mga babae matapos ang menopause. At pangatlo, ang mismong natural na proseso ng pagtanda ng balat, gisambasan na patatatintain o namanana na nagdudulot sa mga melanocyte, ang mga selula na gumagawa ng pigment, na magsimulang magtrabaho ng hindi regular, kaya nagkakaroon ng mga mas maiitim na bahagi. Ang magandang balita ay halos palaging walang panganib ang mga batik na ito. Hindi sila masakit, hindi makati, at wala silang panganib sa kalusugan. Pero lubos kong nauunawaan na kahit wala silang panganib, nakakainis pa rin sila. Gusto nating maganda ang pakiramdam natin sa ating itsura kapag tumitingin sa salamin, hindi ba? At iyan mismo ang dahilan kung bakit inihanda ko ang nilalamang ito para sa'yo. Ngayon, ipapakita ko sa'yo ang limang natural na estratehiya na talagang gumagana. Hindi ito mga walang saysay na pangako o misteryosong formula. Ito ay mga napatunayang paraan, ang iba ay dekada nang ginagamit, habang ang ilan ay suportado ng bagong siyentipikong pag-aaral. Simulan natin sa pangunahing pamamaraan na para sa akin ay pinakamakapangyarihan. Tingnan mo, napaka-interesante nito. Isa itong produkto na malamang ay kilala na ng lola mo o ng nanay mo, pero parang nakalimutan na sa paglipas ng panahon. Ang tinutukoy ko ay ang langis ng rícino. Narinig mo na ba ito? Yung langis na malapot, medyo dilaw, na galing sa mamona?
O yung langis na yan ay may espesyal na sangkap na tinatawag na asidong ricinoleico. Hindi mo kailangang kabisaduhin ang mahirap na pangalan na yan, pero intindihin mo kung ano ang ginagawa nito. Ang fatty acid na ito ay may dalawang kamangha-manghang katangian. Una, ito ay anti-inflamatoryo, ibig sabihin pinapakalma nito ang balat at binabawasan ang anumang iritasyon. Pangalawa, at ito ang pinakamahalaga, pinapabilis nito ang renewal ng selula. Ano talaga ang ibig sabihin nito? Ibig sabihin, tinutulungan nitong mas mabilis mag-regenerate ang balat at palitan ang mga selulang may pekas ng bago at malulusog na selula. At higit pa dyan, ang langis ng rícino ay tumatagos ng malalim sa balat. Hindi lang ito nananatili sa ibabaw tulad ng maraming mga krema. Umaabot ito sa mas malalalim na patong ng balat kung saan naiipon ang pigmento at nagsisimula itong gumana mula sa loob palabas. Yan ang nagbibigay ng malaking kaibahan. Siguro iniisip mo ngayon, ayos lang ba ito? Pero paano ko ito gagamitin? Ipaliwanag ko sa iyo ng maayos, hakbang-hakbang, dahil napakahalaga ng tamang paraan ng paggamit. Tuwing gabi, bago matulog, pagkatapos mong hugasan ng mabuti ang iyong mukha at mga kamay, kukuha ka ng isang maliit na patak ng langis ng rícino. Isang patak lang na kasing laki ng butil ng bigas, hindi mo na kailangan ng higit pa doon. Ilalagay mo ang patak na iyon sa daliri mo at ipapahid mo direkta sa mismong peklat o mancha. Gawin mo itong may banayad na masahe. Paikot-ikot ang galaw, mga 30 segundo. Nakakatulong ang masahe para mas makapasok ang langis. Pagkatapos nito, pwede mo na itong iwanang naka-on buong gabi. Hindi mo na kailangang banlawan. Gagawin mo ito araw-araw, walang palya. Ang konsistensya ang mahalaga dito. Hindi sapat na gawin lang ito ng isang linggo, 2 linggo, hindi. Kailangan araw-araw. At tingnan mo, huwag kang umasa ng resulta agad-agad. Ang mga pekas ay inabot ng ilang taon bago nabuo, kaya natural lang na abutin ng ilang linggo bago magsimulang magliwanag. Pero sinisiguro ko sa'yo, pagkatapos ng 4 hanggang 6 na linggo ng regular na paggamit, makikita mo na ang pagkakaiba. Ang pekas ay unti-unting kumikintab, ang balat sa paligid ay nagiging mas pantay, mas makinis, at may malusog na kinang. May ilan na may resulta sa 3 linggo, ang iba ay umaabot ng 2 buwan. Iba-iba ang reaksyon ng balat, pero mahalagang huwag sumuko. Ngayon, punta naman tayo sa pangalawang paraan na maaaring gamitin kasabay ng langis ng rícino o palitan ito. Ito ay kombinasyon ng dalawang sangkap na siguradong meron ka dyan sa kusina mo ngayon. Tinutukoy ko ang kalamansi at apple cider vinegar. Baka iniisip mo, kalamansi sa balat? Nakakasunog ba yan?
Tingnan mo, magiging tapat ako sa'yo. May natural na asido ang kalamansi na pwedeng makairita kung mali ang paggamit. Kaya tuturuan kita ng wastong paggamit, kasama ang lahat ng kinakailangang pag-iingat. Ang katas ng kalamansi ay may mataas na konsentrasyon ng bitamina C at mga prutas na asido na nagsisilbing banayad na natural na exfoliant. Tinutulungan nitong alisin ang mga patay na selula sa ibabaw ng balat at, kasabay nito, unti-unting binabasag ang sobrang pigmento na bumubuo ng peklat. Ang suka ng mansanas ay kasama sa reseta na ito dahil sa dalawang dahilan. Una, mayroon itong mga katangiang antibacterial, kaya pinoprotektahan nito ang balat laban sa posibleng impeksyon. Pangalawa, nakakatulong ito na balansehin ang pH ng balat, kaya nagiging mas matibay at mas malusog ito. Nagbubunga ng kawili-wiling sinerhiya ang kanilang kombinasyon. Ngayon, mag-ingat ka kung paano ito ihanda at gamitin. Kukuha ka ng pantay na bahagi ng bagong piga, na katas ng kalamansi at purong suka ng mansanas. Halimbawa, isang kutsara ng bawat isa. Haluin mabuti sa maliit na lalagyan. Basain ang bulak o cotton pad dito at ipahid sa mga pekas. Hindi mo kailangang ipahid sa buong balat, sa mga may pekas lang. Hayaan itong kumilos ng 10 minuto lang dahil pwedeng makairita kung sumobra. Pagkalipas ng 10 minuto, banlawan ng maligamgam na tubig at patuyuin gamit ang malambot na tuwalya, huwag kuskusin. Narito na ang mahalagang bahagi na madalas nakakalimutan ng marami at nauuwi sa pagkasugat. Gamitin ang kalamansi sa paggamot tuwing gabi lang, huwag sa umaga o araw. Alam mo ba kung bakit? Dahil ang kalamansi ay nagpapasensitibo ng balat sa araw. Ano ang ibig sabihin nito? Kapag naglagay ka ng kalamansi sa balat at lumabas sa araw, pwedeng magdulot ito ng matinding paso at mas matinding pag-itim ng balat. Tandaan, gawin ito sa gabi lang. Sa umaga, hugasan mabuti ang mukha at maglagay muli. Pampaprotekta sa araw. Sa totoo lang, obligado na ang paggamit nito simula ngayon. Mamaya ko pa ito ipapaliwanag ng detalyado. Gamitin ang kalamansi at suka 2 o 3 beses kada linggo, hindi araw-araw. Kung makaramdam ka ng matinding hapdi o pamumula, itigil mo agad at hintayin mong gumaling muna ang balat bago subukan ulit. Siguro mas mainam na dagdagan pa ng tubig para mas malabnaw. Ang ikatlong paraan ay lalo nang maganda para sa mga may sensitibong balat o yung mga nakasubok na ng ibang paggamot at nakaranas ng iritasyon. Ang tinutukoy ko ay ang babosa na kilala rin bilang aloe vera. Kung may tanim kang babosa dyan sa bahay, may natural kang parmasya.
Libu-libong taon nang ginagamit ang babosa sa pag-aalaga ng balat simula pa noong sinaunang Ehipto. At hindi ito basta-basta lang. Ang gel na nasa loob ng mga dahon ng halamang ito ay puno ng bitamina, mineral, enzymes at amino acids na talagang nakakabuti sa balat. Pinapalalim nito ang pag-hydrate ng balat ng hindi namamantika, tumutulong sa cell regeneration, nagpapababa ng pamamaga, at may banayad na pagpapaputi. Ang pinakamaganda sa lahat, ang aloe vera ay sobrang ligtas gamitin. Halos wala itong kontraindikasyon, hindi nakakairita, at pwedeng gamitin araw-araw ng walang problema. Kung may tanim kang aloe vera sa bahay, madali lang ang proseso. Putulin mo ang isang dahon sa bas, hugasan ng mabuti, hatiin sa gitna ng pahaba, at gamit ang kutsara, kaskasin ang malinaw na gel na nasa loob. Itong gel na ito ay pwede mong ipahid direkta sa balat, sa mga pekas, at pati na rin sa paligid nito. Magmasahe ng banayad at pwedeng iwanan magdamag. Sa umaga, hugasan mo lang ito gaya ng dati. Kung wala kang halaman, walang problema. Mabibili ang purong aloe vera gel sa botika. Siguraduhin mo lang na pipili ka ng pinakapuro na posible, na walang masyadong alcohol o mga pangkulay sa sangkap. Mas natural, mas maganda. Mahusay ang aloe vera mag-isa, pero mas mainam kung gagamitin mo rin ito kasabay ng langis ng rícino. Alam mo ba kung paano? Pwede mo bang palitan-palitain? Gabi-gabing salitan mong gamitin ang langis ng rícino at aloe vera. O kaya naman kung gusto mo pang mas palakasin, pwede mong paghaluin ang dalawa. Kumuha ka ng isang kutsara ng gel ng aloe vera, magdagdag ng 3 o 4 na patak ng langis ng rícino, haluin mabuti at ipahid ang kombinasyong ito sa mga peklat. Makukuha mo ang nakagagaling na epekto ng langis ng rícino at ang pampahidrat at kalmadong epekto ng aloe vera. Isa itong makapangyarihang kombinasyon. At makikita mo ang resulta hindi lang sa pagputi ng mga pekas, kundi sa balat mo sa kabuuan. Mas matatag, makinang, at maganda ang tekstura ng balat. Ngayon, kailangan kitang kausapin tungkol sa ikaapat na punto na sa palagay ko ay pinakaimportante sa lahat. Kung hindi mo ito gawin, masasayang lang lahat ng sinabi ko kanina. Maaaring pumuti ang mga pekas, pero babalik din ang mga ito. Ang tinutukoy ko ay ang proteksyon sa araw. Alam kong paulit-ulit mo na itong narinig, pero pakinggan mo ang paliwanag ko. Dahil, pagdating sa mga batik ng edad, ang sunscreen ay hindi lang rekomendasyon kundi obligasyon. Sa tuwing nalalantad ang balat mo sa ultraviolet rays ng araw, na-activate ang mga melanocyte, yung mga selula na gumagawa ng pigment.
Parang alarmang tumutunog sa balat mo. At paano naman kung may hilig ka na talaga sa pagkakaroon ng mga pekas? Kapag ipinakita na ng balat mo na may mga parte itong hindi pantay ang produksyon ng melanin. Ang pagbilad sa araw ng walang proteksyon ay nagpapalala o nagdudulot ng bagong mga pekas. Kaya, hindi mahalaga kung maulap, taglamig, o mabilis ka lang lalabas. Araw-araw, walang palya, kailangan mong maglagay ng sunscreen sa mga bahagi ng katawan na nakalantad. Mukha, leeg, dibdib, kamay, at braso. At hindi basta-bastang sunscreen lang. Dapat sun protection factor 30 ang pinakamababa. Mas okay kung sun protection factor 50, hindi rin sapat ang manipis na pahid. Dapat makapal ang pahid at siguraduhin natatakpan ang buong bahagi. Magpahid sa umaga pagkatapos mag-almusal bago lumabas ng bahay. Kung matagal kang mabibilad sa araw, magpahid ulit kada 2 oras. Mukhang matrabaho, maaaring ganoon sa simula, pero nagiging ugali rin agad. Tinitiyak ko sa'yo, ito lang ang paraan para makontrol ang mga pekas at maiwasan ang paglabas ng bago. Tinatanong ako kung kailangan bang magpa-araw para sa bitamina D. Oo, kailangan talaga. Pero 15 minutong pagbibilad ng braso at binti sa umaga o hapon, sapat na para makagawa ng lahat ng bitamina D na kailangan mo. Sa natitirang oras, protektahan ang balat. Mas mainam na uminom na lang ng supplement ng bitamina D kung kinakailangan. Kaysa naman magkamantsa ang balat at malagay sa panganib ng mas seryosong problema, tulad ng kanser sa balat, sa hinaharap. Ngayon punta na tayo sa ikalima at huling paraan, na isa sa pinaka na maliit pero napakalaki ng nagagawa nitong pagbabago. Ito ay gumagana mula sa loob palabas. Nutrisyon ang tinutukoy ko. Kung ano ang nilalagay mo sa iyong plato araw-araw ay direktang nakakaapekto sa kalusugan at itsura ng iyong balat. Kapag kulang ka sa ilang bitamina at mineral, o kapag ang katawan mo ay dumaranas ng oxidative stress, lumalabas ito sa balat bilang mga batik, pagkalaylay at kawalan ng kintab. Sa kabilang banda, kapag pinapakain mo ang katawan mo ng tamang nutrisyon, kamangha-mangha ang nagiging tugon ng balat mo. Nagiging mas matatag ito, mas maliwanag, mas mabilis kumupas ang mga batik, at mas bumubuti ang paggaling ng sugat. Kaya ano-ano nga ba ang mga nutrisyon na ito? Una, bitamina C. Mahalaga ito sa paggawa ng kolaheno at napatunayang nakakapagpaputi ng balat. Makikita mo ang bitamina C sa mga prutas na citrus tulad ng kahel, kalamansi at aserola, pero matatagpuan din ito sa paminta, broccoli at presa. Isama ang kahit isang pagkaing may bitamina C sa bawat kain.
Ayon kay bitamina E, isa itong makapangyarihang antioxidant na nagpoprotekta sa mga selula ng balat laban sa pinsala ng mga free radicals. Makikita mo ang bitamina E sa mga mani, almendras, hazelnuts, buto ng mirasol, avocado, at extra virgin olive oil. Ang isang dakok ng mani araw-araw ay may malaking epekto. Pangatlo, ang zinc. Ang mineral na ito ay kasali sa mahigit 300 na reaksyon sa katawan, kabilang na ang pag-renew ng mga selula ng balat. Magagandang pinagkukunan ng zinc ay pulang karne, manok, isda, beans, lentils, chickpeas at buto ng kalabasa. Pang-apat, ang beta-carotene na pinagmumulan ng bitamina A. Ito ang nagbibigay ng matingkad na kulay kahel sa mga karot, kalabasa, papaya, mangga at kamote. Ang mga pagkain ito ay napakaganda para sa kalusugan ng balat. Huwag kalimutang uminom ng maraming tubig, hindi bababa sa 2 litro araw-araw. Mahalaga ang pag-hydrate mula sa loob palabas. Ang balat na kulang sa tubig ay mas mabilis tumanda at mas nahihirapang mag-regenerate. May dalawa pa akong gustong irekomenda sa'yo. Una, isama mo ang green tea sa iyong routine. Pwede kang uminom ng isa o dalawang tasa bawat araw. Ang green tea ay napakayaman sa antioxidants na tinatawag na catechins na lumalaban sa mga free radicals na nagdudulot ng pagtanda ng balat. Tumutulong ito na magpaputi ng mga pekas mula sa loob palabas at nagbibigay pa ng iba pang benepisyo sa kalusugan. Pangalawa, ang luyang dilaw, na kilala rin bilang turmeric, maaari kang gumawa ng mga turmeric shots na sumikat sa pamamagitan ng paghahalo ng isang kutsarita ng turmeric powder sa kaunting maligamgam na tubig, isang kurot ng paminta, at kaunting olive oil. Tumutulong ang paminta at olive oil para mas maabsorb ng katawan ang luyang dilaw. Inumin mo ito ng walang laman ng tiyan. Ang luyang dilaw ay may kamangha-manghang anti-inflammatory na katangian at tumutulong na gawing mas makinis at pantay ang kutis. Ngayon, bibigyan kita ng bonus tip. Isang sikreto na hindi alam ng karamihan at maaaring magpabilis ng maraming resulta. Kapag maglalagay ka ng langis ng rícino o alinman sa iba pang mga paggamot, maghanda ka muna bago ito gawin. Hugasan ng mabuti ang bahagi gamit ang banayad na sabon, banlawan, at bago ito tuluyang matuyo, habang bahagyang basa pa ang balat, maglagay ng tubig na thermal o tubig ng rosas. Binubuksan nito ang mga butas ng balat para mas maging handa sa paggamot. Kaya kapag inilagay mo ang paggamot pagkatapos nito, mas madaling papasok ito sa balat at mas mabilis ang epekto. Isa itong banayad na pagkakaiba, pero may epekto talaga. Bago ko tapusin, mahalaga akong paalalahanan kung kailan dapat kumonsulta sa doktor.
Bagaman karamihan sa mga batik ng edad ay lubos na walang panganib, may ilang mga palatandaan na dapat mong bantayan. Kung mapapansin mong may batik na mabilis lumalaki, may hindi pantay na mga gilid, may iba't ibang kulay sa loob nito, dumudugo, o matinding nangangati, kailangan mong magpatingin agad sa isang dermatologist. Maaaring ito ay senyales ng mas seryosong kondisyon, tulad ng melanoma, na isang uri ng kanser sa balat. Kung nagdududa ka, mas mabuting kumonsulta palagi. Ang isang dermatologist ay kayang suriin ang mga batik at masasabing tiyak kung ito ay benigno o kung kailangan ng espesyal na atensyon. Gayunpaman, ang karamihan sa mga kayumangging batik na lumalabas pagkatapos ng edad na 50 ay talagang mga batik ng pagtanda lang na dulot ng araw, hormones at panahon. At ang mga ito ay maaari mong gamutin ng maayos sa bahay gamit ang mga paraan na itinuro ko sa iyo ngayon. Umaasa akong nakatulong sa iyo ang nilalamang ito. Kung nagustuhan mo at gusto mo pang makatanggap ng iba pang natural na tips na tulad nito, mag-subscribe ka dito sa channel. I-click mo lang ang button ng pag-subscribe na lumalabas dyan sa screen. Sa ganitong paraan, hindi ka mawawalan ng kahit anong bagong nilalaman na ipopost ko. At kung may kilala kang tao na nahihirapan din dahil sa mga batik na ito, i-share mo ang video na ito sa kanya. Pwede itong maging kamag-anak, kaibigan, o kapitbahay. Mas mainam kung mas maraming tao ang makaalam ng natural at abot kayang solusyon. At kung sisimulan mong gamitin ang mga pamamaraang ito at nagkaroon ka ng resulta, bumalik mo ka dito sa mga komento at ikwento mo sa akin kung paano nangyari. Gustong-gusto kong malaman na talagang nakatulong ako sa isang tao. Mahigpit na yakap, ingatan mo ang sarili mo. Hanggang sa muli.